Pagbigyan natin itong si Manang Imee Marcos na to. Ano bang gusto mong palabas ni Manang Imee? Para kang gago sa ginagawa mo. Ultimo kapatid mo, kinakalaban mo. Kapatid ka nga ba nila talaga? Nakakaduda na eh. Ano ba nangyari sa'yo? Pinakain ka rin ba ng fentanyl ni Digong? Ba't nagkakaganyan ka? Kahit halatang halatang hindi ka ano eh. Gin- Ginagawa niyong gago kapatid mo, ang presidente. Lalo yung kasama mo si Senator Bato. Duwag naman sa katotohanan. Bakit kayo nag-hearing-hearing ng ano eh? Nandun na nga sa dahig ang lolo nyo. Ang, ang ewan ko kung kabit mo ba yan? Putang ina matanda na yan. Nakakabwisit ka man ng Imee. Nakakabwisit ka ng babae ka. Pag nakita talaga kita dito sa Caloocan, ingudngod ko yung baba mo dito.